Tol, ang taong ito ang sinasabing pinaka-notorious sa mga magkakapatid na Parojinog. Kapag narinig ang pangalan nito ay talagang walang hindi kakabahan. Sa lahat ng magkakapatid ay siya raw ang pinaka-kinatatakutan at pinaka-nangunguna o utak sa mga maruruming aktibidad. Noong July 30, 2017, sa pagkamatay ng umanong lider ng Kuratong Baleleng na si dating Mayor Reynaldo Aldong Parojinog Sr. dahil sa isinagawang raid ng mga pulis sa mga tahanan ng Parojinog, nakatakas ang nakababatang Parojinog na ito na siya namang pumalit umano sa pamumuno ng notorious na sindikato. Nasaan na kaya ang Parojinog na ito at anong ginawa sa kanya ng mga otoridad?
Itong si Ardot, the remaining, ito yung gago. Place him in your arrows. I'm increasing the number, the money, the reward money on said by 5 million. Kaya kung wala na kayong magawa off duty, kung tingin ninyo yan, that's 5 million. I do not care if he is really a complicit of Ardot. Kung kasama niya, dadalhin niya yung ulo, absuelto ko na siya.
Ang pamilya Parojinog, kilala sa kanilang makapangyarihang impluwensya sa kanilang rehiyon, ay naging sentro ng kontrobersya at peligro. Matapos ang pagpanaw ng patriarka nilang si Octavio Ongkoy Parojinog Sr. noong September 1990, ang kanyang mga anak na lalaki ay agad na sumabak sa pagpapatuloy ng mga operasyon ng kanilang grupong itinatag ng kanilang ama, ang Kuratong Baleleng. Kilala ang mga magkakapatid na Parojinog sa pagdudulot ng takot sa kanilang lugar, lalo na sa mga humahamon sa kanila. Lumawak pa ang kanilang impluwensya mula sa Ozamiz hanggang sa sentro ng Maynila, kung saan nadagdagan ang kanilang mga biktima at naging mas malawak ang sakop ng kanilang teror. Kabilang sa kanilang mga notorious na gawain ang pagnanakaw ng 2 milyong piso mula sa Solid Bank sa Tangub City noong 1988, 12 milyong piso naman mula sa isang armored van ng Monte de Piedad sa Roxas Boulevard noong 1990, 5 milyong piso mula sa RCBC sa Pampanga at ang pagnanakaw ng 12 milyong piso mula sa Traders Royal Bank sa Buendia noong 1991. Sa panahong abala ang mga magkakapatid na Parojinog sa kanilang mga kriminal na aktibidad, ang kanilang pinsan na si Carlito Dodo Miklo Calasan at ang kanyang grupo ay hindi rin nagpahuli. Sila rin ay nakilala sa pag-hold up sa mga bangko sa iba't ibang panig ng bansa, kabilang ang Iligan City, General Santos, Cebu at Metro Manila. Ang kanilang mga ginawa ay nagpalaganap ng takot at pagkabahala sa mga komunidad at hamon sa mga otoridad na nagsisikap na sugpuin ang kanilang iligal na gawain.
Noong 1993, ang pagkaaresto ni Nato Parojinog sa Cainta Rizal ay nagbunsod ng malaking pagbabago para sa natitirang magkakapatid na Parojinog. Dahil dito, sina Aldong at Ardot ay nagpasyang hindi tumakas sa batas. Sa halip, kusang loob silang sumuko at hinarap ang mga kasong assault at pagnanakaw sa bangko na inihain laban sa kanila. Sa kabila ng bigat ng mga akusasyon, hindi nagtagal ang tensyon para sa magkakapatid dahil maaga pa lamang ay nadismiss na ang kanilang mga kaso dahil sa kakulangan ng ebidensya. Matapos mapawalang sala, ang magkakapatid ay mabilis na nagbago ng direksyon ng kanilang buhay. Sila ay tumakbo at nanalo sa iba't ibang posisyon sa lokal na pamahalaan sa kanilang lugar. Noong 2001, si Nato ay nahalal bilang board member ng Misamis Occidental. Si Aldong naman ay nagsilbi bilang mayor ng Ozamiz City, habang si Ardot ay naging konsehal. February 2002, si Nato kasama ang tatlo niyang pinagkakatiwalaang tirador na sina Perlito Agapon, Emmanuel Roa at isang hindi pinangalanang kasama ay lumuwas ng Maynila para dumalo sa isang seminar para sa lokal na pamahalaan. Nang hapong ding yon, habang sila ay sakay ng taxi patungo sa Robinsons Ermita at napatigil sa isang red light sa intersection papuntang Roxas Boulevard, isang hindi inaasahang pangyayari ang naganap. Ayon sa mga saksi, isang lalaki na armado ng dalawang kalibre 45 na baril ang lumapit sa likurang bahagi ng taxi kung saan nakaupo si Nato. Dito, walang babalang pinaputukan si Nato gamit ang kanyang mga baril. Ang mga kasamahan ni Nato na nasa loob ng taxi ay mabilis na gumanti sa lalaking umatake sa kanila mula sa labas. Ang palitan ng putok na naganap sa pagitan ng dalawang pwersa ay nagdulot ng mga ligaw na bala na siyang nagpahamak sa ilang inosenteng sibilyan. Isang lalaki nagbebenta ng mangga at isang babaeng customer ng McDonald's ang parehong tinamaan sa kanilang mga hita. Ayon sa mga saksi, ang umatakeng lalaki ay mabilis na tumakas gamit ang isang motorsiklo matapos ang engkwentro. Ang salarin ay inilarawan bilang isang maliit, maitim at payat na lalaki. Ang kaganapan ay nagdulot ng agarang kapahamakan kay Nato at sa kanyang mga kasamahan. Si Nato ay tinamaan sa dibdib habang si Perlito, isa sa kanyang mga tirador, ay tinamaan naman sa tiyan. Sa kabila ng mabilis na pagdala sa kanila sa ospital, hindi na nasagip pa ang buhay ni Nato at doon na siya inabutan ng kamatayan. Sa lugar ng krimen, 5 empty shells ng kalibre 45 ang natagpuan ng mga nag-imbestiga. Si Aldong Parojinog, kapatid ni Nato, ay nagpahayag ng kanyang paniniwala na politika ang motibo sa likod ng pagpatay sa kanyang kapatid. Si Emmanuel, isa sa mga tirador ni Nato, ay nagulat na matagal na silang nakatanggap ng banta sa buhay ng kanilang amo. Naniniwala siya na sinundan sila ng kanilang mga kalaban mula Ozamiz hanggang Maynila na nagresulta sa nasabing trahedya. Fast forward, noong 2016, kasabay ng pagkapanalo ni Rodrigo Roa Duterte bilang presidente ng Pilipinas, isang malawakang kampanya laban sa ilegal na droga ang sinimulan kung saan tinarget ang mga itinuturing na latak ng lipunan na sangkot sa ipinagbabawal na gamot. Sa mga pinangalanan ng Pangulo bilang mga protektor ng ilegal na droga ay kabilang ang pamilya Parojinog.
Kanang pamilyahan na Parojinog, undang namog panghadlok. I will wipe you from the face of the earth.
Noong July 30, 2017, sa isang raid na pinangunahan ni Police Lieutenant Colonel Jove Espinido, napatay ang alkalde ng Ozamiz City na si Reynaldo Aldong Parojinog Sr. matapos umanong manlaban sa mga otoridad. Ang kapatid ng napatay na alkalde na si Ardot Parojinog ay kaagad na tumakas o umalis ng bansa kasunod ng insidente, dahilan upang siya ay maging target ng batas at hanapin para panagutin sa mga alegasyon laban sa kanya bilang isang protektor ng iligal na droga. Sa isang talumpati, binanggit ng Pangulo na handa siyang magbigay ng 5 milyong pisong pabuya sa sino mang makakapagbigay ng impormasyon na magreresulta ng pagkakaaresto kay Ardot. Dahil sa kanyang desisyon na hindi sumuko, ginamit ni Ardot ang kanyang mga koneksyon at pera para makalabas ng bansa. Lahat ng kanyang mga dokumento ay pineke upang maitago ang kanyang tunay na pagkakakilanlan sa imigrasyon. Sa Taiwan, natagpuan ni Ardot ang pansamantalang kanlungan at doon siya nagtago ng 10 buwan. Gayunpaman, nasa red notice list na ng Interpol si Ardot at kalaunan ay nahuli siya ng mga otoridad sa Taiwan noong May 2018 dahil sa kasong illegal entry at overstaying. Agad na ipinagbigay alam ng gobyerno ng Taiwan sa Pilipinas ang pagkakahuli kay Ardot at na-deport pabalik sa Pilipinas pagkatapos ng 2 buwan. Ngayon, July 27, 2018, sinalubong si Ardot ni Nooy PNP Chief Oscar Albayalde nang dumating ito sa NAIA. Bukod sa mga alegasyon na siya ay sangkot bilang protektor ng ipinagbabawal na gamot, si Ardot ay naharap din sa dalawang bilang ng kaso ng murder, mga kaso na may kaugnayan sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act at Illegal Possession of Explosives. Ayon sa pahayag ni Ardot Parojinog, siya ay walang natanggap na tulong mula sa kahit sino sa kanyang pagtakas patungong Taiwan. Ginamit niya ang isang barko para makarating doon mula sa Pilipinas. Sa kanyang pananatili sa Taiwan, inilarawan niya ang kanyang sarili bilang isang palaboy na walang permanenteng tirahan at palipat-lipat sa iba't ibang apartment.
Bakit ka nagtago? Anong gusto mong sabihin ngayon na sa mga pulis? Dito sa kabila, kabila. Sir, baka may gusto kang sabihin.
Ayon naman sa PNP, posibleng sa backdoor dumaan si Ardot sakay ng isang speedboat sa Zamboanga at doon nagkumpit at nagbayad ng 2.5 million peso sa may-ari ng kumpit. So basically, ginamit niya ang kanyang mga koneksyon at pera para makalabas ng bansa. Pagdating sa Pilipinas, agad siyang idinitain sa PNP Custodial Center sa Quezon City bago siya idinala sa Ozamiz City noong September 3, 2018 para humarap sa pagdinig ng kanyang mga kaso. Isang malaking achievement para sa mga otoridad ang pagkakahuli kay Konsehal Ardot dahil daw 99% ng natuldukan ang problema sa droga sa Ozamiz.
Sa Parojinog kasi siya ang pinaka-notorious. Pag marinig yung Ardot na pangalan, Talagang walang hindi kabahan.
Mas kinatakutan daw siya as compared to the late mayor. Siya yung bali lahat ng dirty jobs, parang siya yung in charge. Lahat ng mga maruming gawain, siya yung mind, siya ang brain at saka muscle.
Sa isang pinagsamang operasyon naman na isinagawa sa Parañaque City noong June 2018, nadakip ng mga otoridad ang live-in partner ni Ardot na si Mena Luansing doon sa barangay San Isidro kasama ang isang individual na pinaniniwalaang nagbigay ng kanlungan sa kanya. Si Luansing ay dati ring miyembro ng Provincial Board ng Misamis Occidental na nagbitiw dahil sa mga paratang nakatulad sa kanyang live-in partner, illegal na pag-aari ng mga baril at pampasabog, at paglabag sa Section 3 ng Comprehensive Dangerous Drugs Act. Ang mga kasong ito ay walang inirekomendang piyansa. Merong dalawang anak sina Luansing at Ardot at nakipag-ugnayan ng pulisya sa Department of Social Welfare and Development para sa kaligtasan at kapakanan ng mga bata. Noong May 2019, si Reynaldo Jr., kapatid ni dating Vice Mayor Nova Princess, ay nahatulan ng habang buhay na pagkakakulong dahil sa pag-aari ng iligal na droga. At noong July 2019, hiniling ni Ardot ang proteksyon ng Korte Suprema dahil sa mga banta sa kanyang buhay, di umano mula sa PNP. Pero makalipas ang isang taon, nagulantang ang mga tao sa sinapit ng dating konsehal ng Ozamiz City na si Ricardo Ardot Parojinog. September 4, 2020, isang nagbabantay na pulis ang nagulat nang hindi na niya magising si Ardot ng alas 6 ng umaga sa loob ng kanyang detention facility. Ayon sa PNP, walang nakitang senyales ng karahasan sa insidente. Nakatakda sana si Ardot na dumalo sa isang pagdinig sa Ozamiz City Court sa parehong araw na yon. Ang biglaang pagkamatay ni Ardot ay nagudyok kay PNP Chief General Camilo Cascolan na mag-utos ng isang masusing investigasyon upang alamin ang mga detalye at pangyayari sa likod ng insidente. Bilang bahagi ng investigasyon, inatasan ni Cascolan si General Rolando Anduyan, hepe ng Police Regional Office 10, na ilagay sa restrictive custody ang hepe ng pulisya ng Ozamiz City at ang lahat ng tauhan na naka-duty noong gabi bago ang pagkamatay ni Ardot. Kasama rin sa siniyasat ang security team ng PNP Custodial Center na pinamunuan ni Lieutenant Colonel Jigger Noceda. Bago pumanaw si Ardot, nagpakita na raw ito ng mga sintomas ng hindi magandang pakiramdam, ngunit pinili niyang hindi magpatingin sa ospital. Sa halip, nagdesisyon siyang matulog na lang sa loob ng kanyang selda sa Ozamiz City. Nagreklamo raw si Ardot sa naka-duty na gwardya tungkol sa hindi magandang pakiramdam at pangangati niya noong gabi ng September 3. Nang alokin siya ng gwardya na bumili ng gamot, tinanggihan niya ito at sinabing mayroon siyang cetirizine, isang gamot sa allergy. Nang tanungin kung nais niyang dalhin sa ospital, tumanggi rin si Ardot at sinabing kailangan niya lamang matulog dahil sa kanyang nararamdaman. Kinuwento rin ni Colonel Danildo Tomanda na dinalhan si Ardot ng iba't ibang pagkain ng kanyang mga kaibigan at kamag-anak tulad ng hipon, alimango at siomay. Ngunit lahat ng ito ay sinuri ng koponan ng kustodiya. Siniguro ni Tomanda na tanging ang mga tauhan ng kustodiya lamang ang pinapayagang magbigay ng pagkain at tubig sa kanya.
Karamihan sa dinalang pagkain ay hindi pinayagan para kay Ardot, maliban sa beef dumpling na siyang tanging pagkain na kanyang kinain. Ibinunyag din niya na meron siyang allergy sa manok nang subukang dalhan siya ng mga tauhan ng kustodiya ng pritong manok mula sa isang fast food. Sa isinagawang pagsusuri ng eksperto sa forensics ng PNP, napag-alaman na walang panlabas na pinsala sa katawan ni Ardot tulad ng mga pasa o sugat. Batay sa ulat ng Scene of the Crime Operatives or SOCO, walang nakitang anumang senyales ng pakikipaglaban o marka sa katawan ni Ardot. Ayon pa sa mga medical na eksperto mula sa tanggapan ng kalusugan ng Ozamiz, ang sanhi ng pagkamatay ni Ardot ay cardiopulmonary arrest na may kaugnayan sa sakit sa cardiovascular at ito rin daw ay posibleng sanhi ng COVID-19. Ito ay dahil sa paglaki ng puso, isang kondisyon na kinakaharap niya at madalas siyang nagpapagamot sa St. Luke's Hospital ilang linggo bago siya namatay. Napansin din ni Tumanda na tila may sakit si Ardot nang dumating siya sa Ozamiz Airport noong September 3, kung saan napuna na siya ay maputla at mahina. Bilang tugon sa pagkamatay ni Ardot, umeksena ang Commission on Human Rights or CHR na magsasagawa sila ng independent investigation. Ayon sa isang abogado na tagapagsalita ng CHR, responsibilidad ng gobyerno na protektahan ang dignidad at mga karapatan ng mga taong nasa kustodiya. Binigyan din niya na ang buhay at pisikal na integridad ng mga nakakulong ay responsibilidad ng mga otoridad. Ayon sa kanya, kailangan ng isang independent investigation para sa anumang kamatayan sa ilalim ng kustodiya at mahalaga na mabigyan ng walang kinikilingan at obhetibong impormasyon ng mga kamag-anak ni Ardot at matiyak sa publiko ang integridad ng mga kinauukulang otoridad sa pag-aalaga sa mga detainee. Pagkatapos ng kamatayan ni Ardot, sumunod din sa kanya ang kanyang kapatid na si Melodina Parojinog Malingin na dating konsehal ng lungsod ng Ozamiz na pumanaw sa intensive care unit ng Mayor Hilarion A. Ramiro Sr. Medical Center sa Ozamiz City ng alas 7 ng umaga. Sinasabing sa puso rin ang sanhi ng kamatayan nito at isinama rin sa investigasyon dahil sa mga nakakalitong terminong ginamit kung ano talaga ang sanhi ng kamatayan ni Melodina. Si Melodina Parojinog Malingin at ang kanyang asawang si Gaudencio ay nakulong habang naghihintay ng paglilitis sa kanilang kaso sa droga. Ito ay matapos makakita ang pulisya ng 8 kilogramo ng shabu sa kanilang bahay sa isang paghahalughog noong December 6, 2017. Ngayon, ang pamilya ni Ardot ay hindi na humiling ng autopsy dahil alam na umano nila ang kondisyon ng kanyang kalusugan. Nagpahayag naman ng pagdududa ang dating senador Leila de Lima sa pagkamatay ni Ricardo Ardot Parojinog. Binigyan din niya na ang lungsod ng Ozamiz ay itinuturing na mapanganib para sa angkan ng Parojinog na binantaan ng Pangulo. Ayon kay de Lima, ito ay isa na namang kaduda-dudang pagkamatay ng isang personalidad na target sa droga habang nasa loob ng bilangguan. Sa pagtugon ng mga sunod-sunod na pagkamatay ng mga Parojinog, inanunsyo ng Commission on Human Rights na magsasagawa ito ng sariling investigasyon tungkol sa biglaang pagkamatay ng magkakapatid na Parojinog. Bottom line rito tol, kahit paman nakamit ng pamilya Parojinog ang yaman at kapangyarihan sa pamamagitan ng kanilang mga illegal na gawain, sa huli ay naranasan din nila ang pagiging miserable ng kanilang mga buhay dahil sa kanilang mga kasalanan sa batas. Ang kamatayan ni Ricardo Ardot Parojinog ay nagdulot ng pagtatapos sa kanyang mga nakabinbing kriminal na kaso at nagbunga ng mga katanungan tungkol sa kung sino ang susunod na lider ng Kuratong Baleleng.
Ano ang maaaring matutunan ninyo, tol, mula sa kwento ng pamilya Parojinog o Kuratong Baleleng tungkol sa pag-iwas sa paglaganap ng kriminalidad at korupsyon? Ano ang inyong palagay sa epekto ng malawakang kampanya laban sa ilegal na droga sa mga komunidad at sa buong bansa? Anong suporta ang dapat ibigay sa mga anak at kamag-anak ng mga taong nasangkot sa krimen upang hindi na nila sundan ang landas ng kanilang mga magulang? At anong mga pagbabago ang kinakailangan sa sistema ng hustisya at law enforcement upang masiguro ang mas epektibo at makatarungang pagtugon sa krimen? Maraming salamat at mag-iingat kayo palagi.